Hi guys! Ngayon, ano, bumili kami sa Mister D I Y ng sticky note. Yan, sticky note siya. Yan, sanitizer muna tayo. Sanitizer muna natin. And, yan, buksan na natin. Mister D I Y. Yan. Ito, yung mga pandikit sa mga dito. Dito sa mga notebook, sa mga, pwede siya sa mga organizer, yan. Yan siya. forty-five pesos lang siya. forty-five pesos. Ganito na kadami kakapal. Yan. Yan. Bye!